Inaabangang Bicol Loco Festival umarangkada na. Paglipad ng mga makukulay na hot air balloons at iba pang star-studded na mga aktibidad, inaabangan si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Opisyal nang binuksan kaninang umaga ang kauna-unahang Bicol Loco Festival o Hot Air Balloon Festival sa Old Legazpi Airport sa Albay. Ang programang ito ay naisakatuparan dahil na rin sa inisyatibo ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, kaagapay ang Philippine International Hot Air Balloon Fiesta Organization. Bago pa man pumutok ang liwanag, ay abala na ang mga participant para sa kanilang isasagawang Hot Air Balloon Show. Bago magsimula ang programa ay isang skydiving Philippine flag jump ang isinagawa. Ito ang nagsilbing hudyat sa pagbubukas ng Bicol Loco Festival. Pagkatapos nito ay isang mensahe ang ibinigay ni Representative Elizaldy Co para sa mga Bicolano at mga turista na maaga ring nagpunta sa venue.
Magiging simula ng mas masiglang turismo na magdudulot naman ng mas malakas na ekonomiya sa ating.
Pagkatapos nito ay agad ding pinalobo ang mga hot air balloon na lilipad sa himpapawid. Pero dahil sa lakas ng hangin ay hindi na muna isinagawa ang pagpapalipad sa mga hot air balloon. Pagkatapos nga na isang paramotor flying and display ang sumunod na aktibidad sa programa. Isang exhibition play din ang isinagawa ng isang Cessna plane para sa mga manonood. Ang mga piloto rin na kasama sa Bicol Loco Festival ay nagmula pa sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Congressman Co, natupad na ang kanyang pangarap na madala ang hot air balloon sa Bicol Region.
Well, tumatayo ating balahibo, magiging masaya dahil ano, no, nare-realize na po yung ating pangarap na ma-promote ang una-unang Bicolandia, sunod ang Pilipinas.
Malaki rin anya ang maitutulong nito para dumagsa ang mga turista sa Bicol.
Ito po ang pag-asa ng Bicolandia, pag-asa ng Pilipinas na tumaas ang tourism growth. Nandiyan na po ang international airport, ang cruise ship terminal, hopefully magawa na rin po talaga para ready po tayo sa infrastruktura. Almost 30 years na po natin pinaghahandaan ng infrastruktura, mga investments. Marami pong darating dyan na mag-i-invest, hotels, development. And pag tayo po asensado na, tumaas ang GDP ng Bicolandia, marami ng trabaho, marami pagkain sa table, marami pong mag-aasenso and hindi na ho tayo magiging dependent sa mga ayuda. Ang Bicol na ho ang mamimigay ng ayuda sa buong Pilipinas.
Makatutulong din ang Bicol Loco Festival para umangat ang gross domestic product sa buong Kabikulan.
Samantala, libreng concert naman ang masasaksihan ng mga turista at mga Bicolano pagsapit ng gabi. Makikiisa rin sa pagdiriwang si Asia's popstar royalty Sarah Geronimo at Bamboo. Ang Bicol Loco Festival ay magtatapos sa linggo. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.